Narito na ang umaga pagkatapos ng
Kaagad na nilingap ng Iglesia Ni Cristo ang mga biktima ng Bagyong Nina sa Bicol Region. Pati ang mga matinding napinsalang lugar ay nahatiran din ng tulong. Si Andres Ocampo sa detalye.
Nakarating na sa worst affected areas ng Bagyong Nina sa Bicol Region ang Lingap sa Mamamayan ng Iglesia Ni Cristo sa pakikipagtulungan ng Felix Manalo Foundation. Sa probinsya ng Albay, isinagawa ang paglingap sa mga kapatid at hindi kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa Tabaco City at Legazpi City. Sa Tabaco City ay isang wing truck van na puno ng relief packs ang dumating na agad namang ipinamahagi. Sa Legazpi City, isa ring wing truck van na kargado ng food packs ang dumating at naipamigay sa mga benepisyaryo. Sa dinaanan ng relief team ng Iglesia Ni Cristo ay kitang-kita ang matinding pinsala ng Bagyong Nina sa iba't ibang parte ng Albay. Maraming bahay ang hindi lamang tumumba at gumuho, kundi winasak ng malakas na hagupit ng hangin at baha na dala ng bagyo. Marami ring mga puno at poste ang nabali at natumba. Sa Camarines Sur, isinagawa rin ang pamamahagi ng lingap sa loob ng compound ng gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo sa Naga City. Sa Catanduanes ay isinagawa naman ng lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo sa compound ng gusaling sambahan ng lokal ng Virac. Tigtatlong relief packs ang ipinamahagi sa mga naapektuhan ng Bagyong Nina. Andres Ocampo, Eagle News, I am 1 with 25.